Nakatira sa Palugnawan dito. Ang pamangkin ni Olian, Yurang. Anak ni Carpio Yurang.
Kusga.
Paulino Yurang.
Nya sa puyo dire.
Nasa Parola.
Parola, hay may magitikanan.
Ah, wala na.
Wala na. Mga igsoon.
Nasa Parola.
Sa Parola.
Dalawa. Nasa ibang bansa isa. Nasa Kanangka Leyte isa.
Sa may panginabuhi nimo dire.
Ay, nagpaparking lang muna.
Nya, pila na kay buok imong asawa?
Wala pa.
Nganong wala pa may asawa?
Ay, mauwong.
Pila na may imong edad karon?
Sixty.
Ha?
Sixty.
sixty.
Uh,
Dugay na ka diri sa lugar, unsa man lugar ah?
Sandigan Bayan.
Sandigan Bayan. Oh, unya. Mao na imo trabaho kanunay, sabi trabaho nimo kanunay dire.
Eh, patras lang.
Atras. Anya, asa makamukuha kanunon? Kana pakaon nimo adlaw-adlaw.
Sasakyan. Sa mga sasakyan.
Ah, pila may kita nimo kada adlaw?
Ano, kikita lang three hundred.
three hundred.
Oh.
Nya sa may buhaton nimo three hundred.
Pagkain.
Pagkaon.
Oh.
Why apel pan chicks?
Wala.
Ha?
Wala.
Inom-inom.
Wala.
Ah, dili ka mag-inom-inom.
Kape.
Kape lang.
Oh.
Sanmig, light, beer. Wa, wa kay kanang wa kay bisyo.
Wala. Ay, ay mayroon.
Sigarilyo. Saman lang imong bisyo.
Sigarilyo sa kape.
Sigarilyo, kape.
Oh.
Okay. Kanang kanang uh, sa may kasulti nimo sa imong mga mga taga Ormoc nga niakas Manila. Oh, sige sige.
Okay, oh. Na ako sa Manila.
Ah.
Naglagi-lagi.
Ah, sige. Okay, salamat ha.